Muling nabiyayaan ng mga libreng serbisyo ang residente sa Naga City, partikular na sa Barangay San Felipe, matapos ang isinagawang outreach activity ng Love Radio at Unilab Corporation sa tulong ng ninth Infantry Battalion nitong Sabado, Agosto thirty. Naihatid sa mga Nagueño ang libreng medical check-ups kung saan naging bahagi ang Sandigan Battalion, habang libreng gupit naman ang inihandog ng mga C A F G U. Kasabay nito ang pagbibigay ng mga regalo sa isinagawang palaro sa barangay.
Uh, marami po tayong uh, mga attendees na nag-avail ng uh, free medical consultation, mga adults or pedia. Meron din po tayong uh, mga barbero galing po sa Philippine Army.
Sa pagtatapos ng aktibidad, umabot sa mahigit dalawang daang mga residente ang nabiyayaan ng nasabing mga serbisyo.
Ah, maraming salamat po sa activity ngayong araw. And andyan po yung mayroong H I V screening, may libreng gamot, li- libreng check-up sa mga bata, saka sa mga matatanda, sa senior, may libre din pong mga gamot para sa senior, at mayroon din pong palaro, may clown na dinala, andun po para sa mga bata.
Kaugnay nito, tiniyak ng pamunuan ng ninth I B ang patuloy na pakikiisa sa mga pribadong sektor upang mas marami pang mga mamamayan ang maabutan ng mga serbisyong kanilang kinakailangan. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.